Hello everyone, another uh, <laughs> site dito sa Guimaras, ano. Ito na. Ang bilis ng mga tao dito na nag ano, gumawa nito. Yan, one meter yung ano, pero uh, paminsan medyo sobra. Okay naman itong distansya. Dito tayo ngayon sa propagation period, ano. So one meter yung distansya para lalong dadami yung mga stocks natin. So ito ngayon, uh, good for four hectares na ano to, na stocks na binigay natin dito, mga four thousand, para naman sa after six months, dadami ito na uh, times one hundred to two hundred fifty na stocks bawat isa, no? So tingnan natin, no? Babalik tayo dito ng another six months or three months after, tingnan natin yung development ng isang area dito. Ah, patuloy sila, ang bilis ng pagtanim. So ngayon na ready na, ang ganda ng ano, ng lupa, na araro talaga. So ngayon, oh, medyo maulanin na panahon, ano? Ayan, oh. Medyo marami yung mga clouds dito. Ito yung kaibigan natin, yung anak ng nagtatrabaho ngayon. Ayan sila, oh. Ayan, ang busy-busy. Yung ating Brad Robert, okay ka lang dyan? Oh, <laughs> kape.
Kape, Pastor, kape.
Oo, ah, sige. Ah, ayan, nagkape-kape na kami. Ayan, so dito pala, patuloy pa rin yung pag-araro ng ano, no? Binubungkal talaga yung area. So, go tayo ah, sa Citronella Farming Project natin. Mabuhay ang Prime Universal Business Venture. Mabuhay tayong lahat. Yay! Yay! Bye-bye!